Hati ang reaksyon ng mga kababayan natin sa ipinatupad na price freeze ng pamahalaan sa ilang pangunahing produkto kasunod ng pagdeklara ng state of calamity sa ilang lugar dahil sa Bagyong Carina at Habagat. Yan ang ulat ni Bel Custodio.
Pinasok raw ng baha ang negosyong restaurant ni Joshua nitong pagsalanta ng Bagyong Carina. Kaya naman malaking tulong raw ang price freeze sa pagbubukas muli ng kanyang restaurant.
Yung price freeze ay nakakatulong sa negosyo namin. Mas lalo na yun, nagre-recover kami dahil nagsara kami ng mga dalawang araw.
Para naman kay Aling Ana, malaking tulong din sa pagbabudget ang tigil taas presyo sa itlog.
Oo naman, pabor naman. Pabor naman kasi 'pag tumaas pa 'di kawawa naman yung naghahanap buhay.
Mahigpit na binabantayan ng Department of Trade and Industry ang mga presyo ng mga pangunahing bilihin na naka-price freeze. Kabilang sa mandatory price freeze ang gulay, karne, bigas, itlog, tubig, instant food, gatas, kape, sabong panlaba, gamot at kandila. Layon nito na panatilihing abot kaya ang mga presyo ng mga bilihin, lalo na para sa mga lubhang naapektuhan ng bagyo. Epektibo ang tigil taas presyo sa N C R, Batangas, Cainta Rizal, Cavite, Pinamalayan Oriental Mindoro, Bataan at Bulacan. Pero kung positibo ang opinyon ng mga mamimili sa price freeze, may pangamba naman ng ilang mga nagtitinda kagaya ni Aling Mary Jane.
Okey naman.
Siyempre malulugi kung hindi hindi kayang i-adjust yung ano, nakakaano naman sa mga mamimili. Yung tamang ano lang, tamang presyo lang din. Dalawang araw lugi. Mga yung mga unang paninda natapon kasi walang walang mamimili, masisira.
Nag-aalangan din siya sa supply na ibabagsak sa Balintawak Market para ngayong araw.
Ang sabi, yung supply po ba ganun pa rin, stable pa rin naman po yung supply?
Tingin, tingin ko ngayon hindi. Medyo siguro kukulangin kasi yung iba lumubog, nilubog, nalubog sa baha, <laughs> gano'n.
Pero tiniyak naman ni D T I Secretary Alfredo Pascual na mananatiling affordable at accessible ang mga pangunahing pagkain para sa mga nasalanta. Binigyan babala rin ng D T I ang mga negosyo laban sa price gouging o hindi makatwirang pagtataas ng presyo. Kabilang din dito ang mga hotel at transient homes. Maaaring bisitahin ang price bulletin ng D T I online o ang official social media page para sa Bantay Presyo. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.